Ang itatanong ko lang po eh kung ano pong ibig sabihin yung salitang hindi ka pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon dahil kapupuutan ng isa at iibigin ang isa.
Kasi magkakontra yung Panginoon na yon. Kahit dalawa po ang Panginoon mo, kung di naman magkakontra, eh hindi mo kakapuotan yung isa.
Opo.
Kagaya ni David, dalawa ang Panginoon ni David. Pakinggan nyo, babasahin ko. Tingnan nyo po sa screen. 110:1 ng awit.
Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan.
Si Kristo po yung uupo sa kanan eh. At yung Panginoon na nagsasabi, yung ama niya.
Opo.
Kaya ang kinikilalang Panginoon ni David, dalawa. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon. De dalawa ang Panginoon niya.
Opo.
Pero hindi magkakontra, mag-ama yan eh. Kaya they go in harmony with each other, hindi magkakagalit. Hindi mo kakapuotan yung isa, hindi mo naman itatakwil yung isa, hindi mo ibigin yung isa. Pareho sila. Ngayon, yung sinasabi ron sa Mateo na dalawang Panginoon na hindi mo pwedeng paglingkuran dalawa sabay, iibigin mo yung isa, kapopuotan mo yung isa, hindi kayo ang wika makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Sa 6:24 ni Mateo. Pag pinagsabay mo, Diyos at kayamanan, eh pagkakayamanan ng pinaglilingkuran mo, niwala ka na ng panahon sa Diyos eh. Mula 2:00 ng madaling araw hanggang 2:00 uli, eh, puro pera ang gusto mong binibilang, hindi mo na makikita ang Diyos. Ayan. Kaya ang hindi po pwedeng pagsabayin dalawang Panginoon, yung kayamanan at ang Diyos. Kasi magkakontra yun eh. Hihingin ng kayamanan ng lahat ng oras mo.
Oras, opo.
At ang sabi ng Biblia, sa 6:9 ng unang Timoteo, sapagkat ang nagsisipagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa maraming pitang hangal na nakasasama na siyang naglulubog sa tao sa kapahamakan at sa kamatayan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na sa pagnanasa ng iba nasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang budhi ng maraming mga kalumbayan.
May isa pa po.
Datapwat ikaw, tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis at sa kaamuan.
Sa katwiran.
Kaya po ang tao ng Diyos pinaiiwas dyan sa pagmamahal sa pera eh. Yan po yan.